Good afternoon, mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. Anong oras man kayong nanonood nitong aking video, sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at nananatiling pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal para sa mga kaligtasan ng ating kaganapan. Alright mga kabisay, my videos for today is, ang topic natin ay tungkol dito sa aking mga kalamansi na ipinakita ko sa inyo doon sa huli kong vlog. Kung makikita nyo ay magaganda ang kanilang mga itsura. So sa ngayon mga kabisay, 2 days pa lang ay malaki ang ipinagbago mga kabisay, dahil yung nakita ko mga kabisay na aking binati doon sa aking video na merong nakadapo sa mga halaman ko. So ngayon ay meron ng mga ano talaga, ayan, kitang kita na iba na yung kulay ng mga dahon nila dahil medyo dumami na yung kung tawagin ay white flies, dahil hindi ko na pansin agad. So sa dalawang araw na lumipas ay ayan, at iilan na lang ang hindi nadadapuan mga kabisay, kaya kailangan madaliin ko rin ngayon ang pag-spray. Tulad nito, medyo konti pa. Dahil yung ipinakita ko sa inyo ito ay maganda ang kanilang mga dahon, walang mga itim-itim na ganyan tulad niyan. So ngayon ayan, meron na. Dalawang araw lang ang lumipas mga kabisay at dito na lang yata ang hindi na dadapuan, pero hindi malayot malamang siguradong lilipat at lilipat din dito dahil kalamansi din ang kanilang pakay mga kabisay. Hindi sila dumadapo sa ibang halaman dahil parang kalamansi ang kanilang, tulad nito, meron na rin. Ang ibabaw niya mga kabisay ay malinis pa, pero pagdating sa baba, yung mga talbos niya ay maitim na. At ganun din dito mga kabisay. Nung ipakita ko ito sa inyo, last na video ko, ay talagang malinis ito at wala kayong makikitang mga itim-itim na ganyan. Pero ngayon lang, biglang dumami mga kabisay, kaya ayun, dali-dali akong bumili ng pang-spray mga kabisay at ito nakapagtimpla na ako. Isang sachet pa lang ang natitimpla ko. Ewan ko lang kung magkakasya yan. Marami pa mga kabisay. Pati yung doon, kahit hindi pa sila nagkakaroon, So akin na ring isasama ng spray dahil ganun din ang kapupuntahan. Doon din sila lilipat. So maigi nang maproteksyonan natin yung mga wala pang white flies. So abang-abang na lang mga kabisay dahil akin munang ipiprepare ang aking pang spray. Ayan, at nakaready na rin naman ang aking pang-spray na insecticide. Pero isasalin ko pa dito. So abang-abang lang mga kabisay. So ayun mga kabisay, at mag-start tayo. Unahin na natin ito dahil medyo maliit pa naman to. So yun ang unahin natin. Ewan ko lang kung magkasya itong pang-spray ko mga kabisay dahil 16 liters pa lang itong natitimpla ko. Pero magdadagdag naman ako mamaya. May titimplahin pa naman ako. 1-0. At isunod natin to para magka lahat naka, anong tawag dito? Nakalinya. Ito lang ang masaklap nito dahil maliit lang ang ating pang-spray mga kabisay, kaya mayat maya bomba. <laughs> At ayan, kung makikita nyo, medyo hindi na ano yung kanyang dahon dahil sa dami ng dumapong insekto. Kaya kailangan ni paliguan natin. Ayan. Ayun nga mga kabisay, at naandito na tayo. Katapos na tayo dun sa may malalaking puno. Andito naman tayo sa mga bagong tanim. Ito naman ang ating i-sprayhan para hindi sila lipatan ng... Ay, meron na nga ito oh. Ayan, meron na oh. Ang bilis makapaglipat-lipat ng mga... Bomba muna tayo mga kabisay para malakas. Ayan, marami rin ito oh.
Ang dami na nilang na salakay. Talagang sumalakay sila mga kabisay. Nung binidyohan natin ito, nung binidyohan ko ito mga kabisay, wala pa. Ayan, marami siyang bulaklak. Medyo mabusisi itong pag-i-spray ko mga kabisay dahil maliit ang aking sprayer. Siguro pag tumama ako sa loto, bibili ako ng malaki-laki. <laughs> At ito lang ang ipinang-i-spray ko dito mga kabisay pag mayroong mga insekto ang aking mga punong kahoy. Tulad nitong kalamansi, mangga. Yung mangga mga kabisay, yun, in-spray ko na rin yun. Dahil napuno din yun ng uod. Yan lang ang mahirap nito mga kabisay dahil itong aking sprayer ay mayat maya bomba. Dahil maliit lang. Alright, at meron pa tayo ditong natitirang 10 puno. At yan mga kabisay ay pag nakumpleto ko ang mga yan, ibig sabihin nasa 41 na puno na ako. 17 puno itong mga kalamansing itong mga kabisay. At ano yata, parang minus 2 dahil yung isa doon ayaw lumaki at yung isa dito binunot. <laughs> So abang-abang mga kabisay.
Ayun, at ginabi tayo mga kabisay. Medyo madilim na. So may natitira pa akong 12 puno mga kabisay. Maliban na rin aking iniisprehan. At siguro bukas ko na lang itutuloy at medyo madilim na mga kabisay oh. Hindi nyo na masyadong makita, di ba? Ayan. Oh. Medyo madilim na, so maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. At kita-kita na lang tayo sa susunod na video. At salamat sa inyong lahat. God bless us. Bye-bye.